Magandang umaga, panibagong araw, panibagong buhay, at panibagong pag-asa na naman para sa ating lahat. At ngayon nga ay nakikita nyo kung ano ang aking ginagawa. Nung naggrocery kami ay namili ako ng chicken wings, drumsticks, ayan yung sa chicken wings. Mamaya sa another video ko ipapakita ko kung ano rin po ang aking ginawa. Eto yung drumsticks. Napakaliliit lang kasi nung nabili ko na drumstick. So para ito ay mapalaki natin, ayan, ganito ang aking ginawa. Biniak ko sa may buto at pinalapad ko ito. <laughs> Inisa-isa ko lang, ganyan ang aking ginawa para dumami at saka para mabilis siyang maluto bago ko nilagyan ng panimpla. So ang mga timplang inilagay ko dito ay paprika, ayan, black pepper, salt, ayan, and then Italian seasoning, nilagyan ko ng lemon, and then ayan, hinalo-halo ko na at ibinabad ko ito ng ilang oras bago ko niluto ito. So ayan, sinigurado kong manuot lahat, no? And then naglagay din pala ako ng yung pang-fry. Ayan, ano bang tawag dito sa pang-fry na to? Basta kinuha ko lang kasi ito. So ayan, at syempre nilagyan ko ng cornstarch para mas lalong lumutong. So ayan, napakasarap nito. Ayan, ganyan lang ang aking mga ginawa. Sinigurado ko na manuot yung lasa hanggang sa loob. So ayan, and then bago ko siya i-fry. Syempre, ngayon i-ready na natin ang ating kawali. Pagkatapos kong i-marinate ito, syempre iluto na natin. Ang aming mantika pala dito laging tulog. <laughs> Kaya kinakailangan pang ikutsara. Ayan. So ayan, start na tayo sa pagluto. Ganyan ang pagluto natin. Binubuka ko talaga siya sadya para lahat maluluto. So ayan, para crispy-crispy. So yung maliit, ngayon ay malaki na. <laughs> Kung nakikita ninyo, ayan, may mga part na dumudugo-dugo pa. Kaya ganyan ang ginagawa ko para nga hanggang loob maluto. Tsaka maliban doon para lumaking tingnan ang ating maliliit na chicken. Paboritong paborito ito ng aking anak na prinsesang si Mikmik. And then syempre si Kuya Mikel. So ayan, o diba, malapad ng tingnan ang ating maliit na drumstick. So para na siya ngayong pamaypay. <laughs> So, ayan. Another idea na naman para pang-ulam natin. Hindi lang to para sa mga bata, para sa buong pamilya na ito. <laughs> So, another idea na naman ang aking naibahagi sa inyo na maaari nyo ring lutuin sa inyong tahanan. Di ba nakakaano na kasi na mag-isip ng mag-isip kung ano ang ating mga lulutuin. So, hayaan nyo po akong ibahagi ito sa inyo. Yung proseso, hindi ko na itinuturo kasi katulad ng paulit-ulit na sinasabi ko, may kanya-kanya tayong taste kung paano tayo magluto. So, yun na lang, idea na lang ang aking ibibigay. So, eto, another idea. Pwede nyong lutuin, pwedeng pang negosyo na hindi kayo malulugi. <laughs> Tsaka sa Walter pala ako namimili ng chicken kasi di hamak na mas mura kaysa sa palengke. So, ayan. Eto, 159 ang per kilo sa Walter. Lahat ng cut, 159 sa Walter. So, iba-iba kasing lugar, iba-iba ang per kilo ng ating mga binibili. So, idea lang ito. Kaya yan. <laughs> At ito ay pangalawang salang na natin. So, ayan. Di ba natutuwa lang ako na yung maliit ay nagiging malaki? <laughs> Sa susunod nga, i-air fry ko na to para mas lalong malutong. Pagkatapos kong prituhin, i-air fry ko na. Or air fryer ko pa. So dito, since na may cornstarch tayong ginamit, malutong na ito sobra. At saka yun yung kagandahan pag gumagamit tayo ng cornstarch, kahit lumamig na yung ating prinito, ay malutong pa rin. Unlike pag all-purpose flour ang inilagay mo, pagka lumamig na, hindi na malutong. So ito, still crunchy pa rin kahit lumamig na ang ating prinito. So, ayan, paluto na tayo. Napakasarap na naman ito. Masarap din itong iulam, masarap din papakin, masarap din itong gawing pulutan sa mga manginginom dyan. <laughs> So, since naman tayo walang manginginom sa pamilya, kaya puro ulam-ulam lang. So, ayan, malapit nang maluto. 7 pieces pala ito lahat, itong ginawa kong ito. 7 pieces lahat. Ayan. So, di ba? Na-solve na naman ang inyong problema sa araw na ito kasi may idea na naman kayong lulutuin para sa mga anak ninyo at hindi lang para sa mga anak ninyo kung hindi pang buong pamilya. O, di ba? So, yung mantika palang pinaglutuan ko nito, since na okay pa naman ito, ginamit ko pa rin ito sa aking paggisa-gisa. So, ayan, yung isa pala ibinalik ko kasi may dugo pa.
May tumutulo pang dugo. So ayan, ibinalik ko at prinito ko. Doon sa may buto pala, doon may lumalabas pang dugo, kaya prinito ko ulit siya. And then, saglit lang naman iyon at hinaong ko na agad. So that's all for today. Thank you for watching. Bye! See you next time!